Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome na naman po dito po sa ating sumada sa petsa. Ngayon naman po ay susumada po natin ang ating pong petsa para po ngayong March 20 at March 21, 2024. Sa lahat po ng ating mga subscribers dyan, sa mga bago pa lamang po nating mga viewers, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At yan mga idol, umpisahan natin. Dito po tayo sa ating sumada update para po ngayong March 20. Ayan, dito po tayo sa March, yan po ay 3 at 20 sa ating petsa, 24 sa ating taon. Ayan mga idol, ganun pa rin po ang gagawin natin. Simplify lang po muna natin sila. 0 plus 3 is 3, 2 plus 0 is 2, at 2 plus 4 is 6. Dito pa rin po sa bandang gitna, add lang natin. 3 plus 2 is 5, at 2 plus 6 is 8. Ganyan din po sa bandang baba. 5 plus 8 is 13. Ito po yung unang numero natin, meron tayong 13. At yung pangalawang numero natin, yan, kapares na numero, sa bandang gitna pa rin po. Combine pa rin po natin itong tatlong numero natin dyan. 3 plus 2 plus 6 is 11. Yan po yung pangalawang numero natin, meron tayong 11. At pwedeng-pwede na rin po natin matayaan yung kombinasyon na yan. 13, 11, o kaya naman po ay 11, 13. Ayan mga idol, at dahil 2 digits po yung mga numero natin, simplify lang po muna natin yan bago po natin sila isumada. Ayan, dito po sa 11, 1 plus 1 is 2. At dito sa 13, 1 plus 3 is 4. Yan po ang isusumada natin. 2 at saka 4. Ayan. At unahin natin isumada ang 2. Ayan, dito tayo. Kukunin muna natin yung 11. Sumada 11. 1 plus 1 is 2. Kinuha natin din ang 20. Sumada 20. 2 plus 0 is 2. At kinuha rin natin ang 38. Sumada 38. 3 plus 8 is 11. At 29. Sumada 29. 2 plus 9 is 11. Ayan mga idol. At dito naman po sa 4, ayan, kukunin muna natin yung 13. Sumada 13, 1 plus 3 is 4. Ayan. Kinuha rin natin ang 40, sumada 40. 4 plus 0 is 4. Pwede rin po din yung 31, sumada 31. 3 plus 1 is 4 at 22, sumada 22. 2 plus 2 is 4. Ayan mga idol, at sa mga numero po natin yan na nakuha, pwedeng-pwede po natin i-rumble yan, pipili lang po tayo dyan kung ano po yung mga nagustuhan po nating mga numero para po sa mga kombinasyon na pwede nating matayaan. Ayan, pili lang po tayo. At sa ating sample, kinuha natin yung 29, 29 at 13. Then 4 at 20.
Then 11 at 22. Ayan mga idol, ito po yung mga sample po natin na nakuha sa ating pong sumada ngayong March 20. Meron tayong 29-13, 4-20 at 11-22. Ayan, kung nagustuhan nyo naman po itong mga sample na yan, pwedeng-pwede rin pong matayaan. Ayan, meron tayong tatlong kombinasyon dyan. At kung may mga nagustuhan pa po tayong mga numero dito sa mga naka-encircle natin mga numbers dyan, yan, pwedeng-pwede rin po tayo makapili dyan kung ano pa po yung mga nagustuhan po nating mga kombinasyon. At ayun mga idol, yan po ang ating sumada para po ngayong March 20, 2024. At isunod natin, ayan, next naman po natin yung ating advanced sumada. Para naman po ito ngayong March 21. At ayun mga idol, umpisa natin. Dito tayo sa March, and may tres pa rin po tayo. Then 21 sa ating petsa, 24 sa ating taon. Ayan, ganun pa rin po. Simplify lang natin yung mga numbers na to. 0 plus 3 is 3. 2 plus 1 is 3. 2 plus 4 is 6. Ayan, dito pa rin po sa bandang gitna, i-add lang natin. 3 plus 3 is 6. 3 plus 6 is 9. Ganun din po sa baba. 6 plus 9 is 15. Yan po ang ating unang numero. Meron tayong 15. At yung pangalawang numero natin, kapares na numero sa bandang gitna pa rin po. Combine lang po natin uli yung tatlong number natin dito. 3 plus 3 plus 6 is 12. Yan naman po yung pangalawang numero natin. Meron tayong 13. Ay, 12, sorry po. Ayan, meron po tayo itong 12. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwede na rin po natin itong matayaan. 15, 12 or 12, 15. Ayan mga idol. At 2 digits din po yung mga numbers natin. Kagaya dito. Ayan, simplify lang natin bago natin isumada. Ayan, dito po sa 12, 1 plus 2 ay 3. At sa 15 naman, 1 plus 5 is 6. Yan po ang isusumada natin, 3 at saka 6. Ayan, unahin natin ang 3, kunin muna natin yung 12, sumada 12. 1 plus 2 is 3. Pwede rin dyan ang 30, sumada 30. 3 plus 0 is 3. Pwede rin po yung 21, sumada 21. 2 plus 1 is 3. At 39, sumada 39. 3 plus 9 is 12. Ayan mga idol. At dito naman po sa 6. Ayan, kukunin muna natin itong 15. Sumada 15, 1 plus 5 is 6. Pwede rin po yung 33, sumada 33. 3 plus 3 is 6. At 24, sumada 24. 2 plus 4 is 6. Ayan mga idol, ito po yung mga numero naman po natin pwede natin pagpilian. Ayan, meron tayong 3, 12, 30, 21, 39, 6, 15, 33, at 24. Ayan mga idol, ganun pa rin po yan. Pipili lang po tayo rito kung ano pa po yung mga nagustuhan natin, mga kursunada po natin mga numero. At yung ating sample, ayan, kinuha natin ng 3 and 24.
Then 15 at 21. Then 33 at 12. Ayan mga idol, ito po yung mga sample natin na mga kombinasyon at pong nakuha sa ating sumada para po ngayong March 21. Meron tayong 324, 1521 at 3312. Ayan, kung okay lang po sa inyo yung mga numerong yan, pwedeng pwede po natin matayaan. Pwede tayong magdagdag o kumuha dito sa taas. Ayan, kaya na lang po yung pumili kung ano pang mga numero ang mga nagustuhan po natin. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong March 20 at March 21, 2024. Maraming maraming salamat po.